Hi guys, si Diane to at gagawa ulit tayo ng DALI vlog for today's video at magkakaroon tayo ng 500 peso challenge kung ano nga ba mabibili natin sa halagang 500 dito sa DALI Kalentong Branch. So ano pang inaantay natin? Let's start the challenge now. Ito yung pinaka-trademark talaga ng DALI dito sa Kalentong, KFC, Philippine Trust Bank. At I think talagang na ilagay ko na to sa ibang mga vlogs ko. Ayan. Halika na, pasok na tayo. Kuha tayo ng basket. Dahil may ano tayo, challenge tayo for today. Kuha tayo ng check natin kung magkano nga ba. Ano nga ba ang mabibili sa halagang 500? Diba? Ayan. Ito tayo. So, ito ang mga presyo dito, guys. Kita niyo ba? Meron na akong kape. So, yung mga kape dito, ganun pa din naman. So, 12 peso yung pinaka twin pack. At ito yung ano niya. I think pwede niyong bilhin dito kahit ilang piraso. Diba? Ito yung sa akin. Bili tayo ng dalawa. May meron pa dito, oh. So, gatas. Ayan. Ang gatas nila dito is 199. Dito na. Ganito kalaki. Ano yun natin? I-tilt lock natin. Ayan, ganito yung itsura. This is originally from UAE. 600 grams. Diba? Close to 1 kilo na din siya. And then pag medyo nasa budget lang kayo, it's 9.25. Kuha tayo mga tatlo.
Ito. And then, ito naman yung mga Oreo, ganyan. Mga snacks nila dito. Meron din sila dito. Butter coconut Vanilla. Mga brownies. Ito yung mga chocolates nila dito. So this is, hindi ko alam kung paano basahin to ah. Milk chocolate. Ayan, 65. Ayan yung price niya. Dark chocolate. Original from Germany. 65. Hindi kasi ako mahilig sa sweets. Choco Tops. Ito favorite to ng pamangkin ko. Choco Lollipop. Milkita. Strawberry chocolate milk. Mix na. Pinoy Cola Zero. Ito, favorite ko to. Pinoy Cola Zero. 1.5. Ito yung dati kong hinahanap, guys. Ayan. Milk full cream milk. So welcome back again for another vlog. We are here in DALI. Ayan, dito tayo sa mga inumin section. So, P-Shot Mojito. This is 115 peso. Ayan. 700 ml. And then 7.5 ang alcohol content. Ito naman is yung vodka, which is 37.5% ang alcohol content. Ito naman I think isa sa 139 pesos. Ayan. Medyo malaki siya, guys.
Tsaka malakas din siya. Pagdating sa drinks, ang lakas niya makalasing. Ito yung hinahanap ko dati, oh. Full cream milk, 1 liter. Ito. Hanapin natin kung nasa magkano to. Alam ko nasa ano lang to, yung 50? 50 or 70 pesos. Ganyan. Kuha tayo isa. Ayan. Kasya kaya to sa 500. <laughs> We are back here at DALI. At ito naman tayo sa mga inuming nakakalasing. So ito yung mga wine nila dito. 159. 199. Sparkling wine pink. Ayan. And then mojito. GSM. 169.75. Yan, yung mga mahihilig dyan juminom. Ito na ang para sa inyo. Mga wine, nag-start lang siya ng 119 pesos. Ayan. Festival Red. Tapos Pichat Mojito. Ito naman is 115. 700 ml. Itong isa is vodka. The same. 700 ml din. Pero ang price is 139. Meron din sila mga maliliit. Ayan o. Well, alam ko magkano yung maliit. So, warning, ayan, 18 and above lang ang pwedeng bumili ng mga inumin. So, ito yung hinahanap ko dati. Ito, oh. Yung gatas. Pero kumuha na ako isa. Meron dito, guys, full cream milk. Ayan. Kasing lasa din naman siya ng mga Selecta, Magnolia, ganyan. Same lang din yung lasa. Walang pinagkaiba. So, 500 challenge. Kaya natin yan. Mapupuno natin yan. And then, dito naman tayo sa mga palaman. You know, mga cheese. Ito, 46. 23. Margarine. Ito. Ito rin ang pangalan. Margie Margarine. Tapos mayonnaise. Ayan. 20.75. Ito, margarine na may asukal. Ayan. Yung mga all-purpose cream. 71. Nestle.
Ito yung mga delata. Parang wala naman ang nagbago sa price. Ganun pa din naman. Diba 23.75, 20.75, 21, 2. Yan, mga candy. And 38 max. Ito is ilang pieces to? 50 pieces. Yan. Ito din 9 peso. Hindi ako mahilig dito pero para sa inyo, ititingnan natin yung price. 42.50. Menthol ball. And 36. Ilang pieces to? 50. Yan. Bili tayo nito, favorite ko to. Ito. Luncheon meat. 82 pesos. So, meron din sila dito mga, syempre, binibentang mga brands na nakikita natin sa supermarket. Pansit Canton. Tingnan nyo. 13.75. Ayan. 13.75 lang siya. So, ang available na flavors is yung spicy, sweet and spicy. Tsaka etong isa. Original flavor. Kasama din siya. Payless. Ayan o. Ayan o. Nissin Carbonara. 14 pesos. Meron din sila dito. Payless Extra Big Pansit Canton. Tsaka Migoreng. May list ako ng playlist for DALI Vlogs. Check nyo na lang siya sa mismong channel. And if you like this kind of video, grocery store vlog, please like, share, and subscribe. And then hit nyo na din yung notification bell para updated kayo whenever I upload new video. Okay? So, ito yung mga citrus drinks. Ito yung parang counterpart ng Mountain Dew. 1.5 liter.
Ayan, 49 pesos lang siya. Nalaglag. <laughs> Ayan. Nalaglag siya. Dito pala, may mga chicharon ha. May chicharon. And then, 52 pesos lang tong condensed milk. Panghanda sa Christmas. <laughs> Diba?
Thank you very much. Pasensya na.
Kung kaya ako nito. No? Na? Wala namang isi-celebrate eh. Tsaka na lang pag birthday ko na. Ito bigas. Uy, price drop na oh. From 265 to 259. Pansit Canton. Meron sila dito bago oh. Mga fruits and vegetables. Ito, carrot, 46. Ayan. Dalawa na siya. 46 lang. Tapos, ito sayote. Ayan. Fuji apple. Yogurt. Mga, ano ba tawag dyan? Di ba pang ano siya? Yogurt, Yakult, caramel macchiato, iced coffee, ayan, kimchi. Ito yung mga ketchup nila dito. Kulina. Tomato ketchup. Ito is 27 pesos lang. Kulina tomato sauce, 17.50. Diba mura, no? Datu Puti suka, meron din sila. And then, syempre, yung mga frozen food. Bangus. Ito, 107 pesos. Ayan.
Coconut oil. Ice cream. Chocolate ice cream. Ito ice cream. 59. Ice Dream Mango, 59. Ube cheese. Pag-mix. 75. May puto, mixed veggies. Gusto ko may chocolate. Try natin. Coconut oil. Flymaster. 575. Ayan. Palm oil, 77. Tsaka mayroon din silang sinigang mix, 925. Breadcrumbs, 29. O, diba? Marami kayo talaga mabibili dito. Pag halimbawa,